Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yeah.
May PhilHealth sila benefits, oo.
Yes, oo.
At saka pag sila'y nagkasakit, tatlo ang mababawas sa kanila. twelve percent V A T exemption, twenty percent senior citizens discount, and PhilHealth discount.
Hmm.
Maski sa,
Wow.
Yeah.
maski sa professional fee, maski sa professional fee, mababawasan sila ng ganon, yung tatlo.
Yes. Wow.
Oo, pero kung sa restaurant, yes, pero kung sa restaurant at saka sa pagbili ng gamot, yun lang twelve percent V A T and twenty percent senior
Mababawasan ka.
Ay, may tanong nga ako diyan sa V A T, ah, Congresswoman, bakit yung ibang mga restaurants eh non-V A T at, ah, hindi nagbibigay ng twelve percent?
citizens discount. Mm-mm. Ay, ay hindi po. Basta pagkain sa restaurant, vatable, vatable yun. Ah, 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 exempted kami ng, ng pag ano ng V A T, pagbayad sa V A T.
Oo. Dapat siguro tingnan din ho natin yung pinakapaborito kong coffee shop, which is Starbucks.
Oo. Oo.
Kasi madalas
Ay, naano na namin yon. Na, kasi nagkahi, nag-hearing kami ng more than one month every week.
Mm, mm.
May hearing kami at isang Starbucks na <laughs> inireklamo.
Yes.
Oo, kasi daw naka, naka ano pa ha, naka, nakalagay pa sa parang billboard na only one coffee daw ang, ang libre. Eh, oo, y- yun ang ano, kaya sinabi namin, bakit naman, bakit ganon?
Oh. Oo.
Eh kung makadalawang o tatlong kape ang, ang senior citizen, tapos makakain ng tatlong, ng dalawang pastries, basta kinain niya, entitled siya ng
Yeah. Correct.
Per per oo.
ano, ng kwan, ng, ah, ng discount, sabi namin.
Pe
Discount.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!